Mas paiigtingin pa ng Transportation Department ang kanilang pagbabantay laban sa mga kolorum na sasakyan. Ayon kay D O T R Command and Control Operations Center Chief Charlie Del Rosario, mula Nobyembre hanggang kahapon, umabot na sa animnapu't limang kolorum na sasakyan ang kanilang naharang. Magpapatuloy aniya ang kanilang operasyon para na rin sa kaligtasan ng mga pasahero. Kasabay nito, tiniyak din ng D O T R na papanagutin ang mga pasaway na namamasada kahit walang kaukulang permit o prangkisa. Wala rin umano silang sasantuhin sa kanilang panghuhuli kahit pa miyembro ng uniformed personnel o nagtatrabaho sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan ang may-ari ng lalabag na sasakyan.
Serbisyo, mas dapat nilang alam na hindi dapat ah, mag-operate ng isang bagay na illegal. Kahit anong bagay po, lalo na kung tayo nasa serbisyo, alam naman po natin yan. So, binabalaan po natin sila na wag po nilang i-engage yung sarili nila sa mga illegal na aktibidades dahil sigurado po na yung kamay ng batas ay aabutan at aabutan po sila.